Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Ito.
Ano ba kasi nangyari? Mayayari tayo niyan pagdating ng pinsan ko.
Dong, akala namin naabutin ng gabi si Jelay. Kaya nagpahinga muna kami. Tapos nung umuwi naman siya, medyo maliwanag pa. Tsaka hinatid siya ng lalaki nagligtas sa kanya. Ang masama pa doon, maraming tao. Kaya hindi kami nakadiskarte.
Kaya nga eh, kaya umuwi na lang kami. Sige, ako na bahala sa pinsan ko. Pagpunta siya dito, ako nakakausap. Ayun na, nandiyan si Iya. Umalis na kayo. Ako na bahala kumausap dito.
O Badong, ano na naman nangyari? Ba't pumalpak na naman yung dalawa?
Yung papunta pa lang si Jelay, malabo talaga makidnap yun. Kasi maraming tao, tsaka malabo makakuha ng tiyempo.
Oh, bakit hindi nyo naman hinintay hanggang sa makauwi?
Hinintay naman nila, kaso maliwanag pa, tsaka maraming tao. Kaya hindi sila nakakuha ng tiyempo.
Ah, ganun ba? Sige, pagplanuhan na lang natin ulit kung paano natin makikidnap si Jelay.
Sige Iya, ano, tara na.
Sige, tara na.
Negro, Justin, aalis muna si nanay ah. May pupuntahan lang ako sandali. O ito ang singkwenta, pambili niyo ng ulam. Nakapagsaing na rin ako dyan. Baka kasi gabihin ako ng uwi eh.
Nay, saan po ba kayo pupunta?
Ah, sa mga tita niyo, may bibisitahin lang ako sa Antipolo.
Ah, ganun po ba, Nay? Sige po, mag-iingat po kayo. Kami na pong bahala ni Kuya dito sa bahay.
O sige na, Justin, Negro, mauna na ako. Baka matraffic pa ako eh.
Sige po, Nay. Hatid ko na po kayo sa labasan. Justin, ikaw nang bahala sa bahay ah.
Sige kuya.
Nay, mag-iingat po kayo dun ah.
Oo, sige anak, bumalik ka na doon dahil walang kasama yung kapatid mo.
Sige po, Nay. Wala na si Nanay. Tatawag muna ako kay Jelay. Kuya, may kitawag po ulit. Jelay, si Negro to.
Oh, Negro, kamusta? Miss mo na ba agad ako? De, joke lang.
Oo, Jelay, namiss agad kita. Hindi to joke, totoo to.
Sus, Negro, oo nga pala, ba't ka napatawag?
Jelay, gusto ko sana pumunta sa inyo ngayon. Okay lang ba?
Oo naman, Negro, pwedeng pwede. Kailan mo ba balak pumunta dito?
Ngayon sana, Jelay.
Di pwede ngayon, Negro. Aalis kasi kami nila Papa eh. Pupunta kami sa Antipolo sa ibibigay niyang bahay sa akin. Bukas ka na lang pumunta.
Sige, Jelay, sure yan ah. Namimiss na kasi kita.
Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na Ay sadyang nakapagtataka.
Ito.
Ay nako, Negro. Para kang talaga si Justin. Patawa.
Sige, Jelay. Basta bukas ah. Punta na lang ako dyan.
Sige, Negro.
Sige na, Jelay. Five minutes lang kasi yung binayad ko eh. Mag-iingat ka dyan ah.
Sige, Negro. Mag-iingat din kayo dyan.
Sige, Jelay. I love you. Ah, sayang. Pinatay. Hindi niya narinig. Ah, kuya. Bayad ko. Salamat po.
Ito nga pala yung bahay na sinasabi ko sa'yo. Pag nagkatuluyan kayo ni Aaron, ito yung titirahan nyo. Tsaka nga pala, pag edad mo ng eighteen, papalipat ko na yung pangalan sa'yo, yung titulo na to.
Ah, ganun po ba pa? Tara na po, pasok na po tayo sa loob.
Tara.
Iya, ito pala yung sinasabi ni pinsan na mansion, ano? Ang laki pala.
Kaya nga eh. Kaya nga gusto kong mawala na si Jelay para sa akin na mapunta to.
Iya Badong, pumasok na kayo rito sa loob.
Sige po, kuya.
Dito pa din kaya nakatira yung anak ko? Siguro, napakaganda na niya ngayon.
O Jelay, mukhang may lakad ka. Ba't nakabihis ka?
Pupunta po kasi ngayon si Negro. Tita, maayos po ba yung suot ko ngayon?
Okay naman yung suot mo, pero alam ba ng papa mo na pupunta dito si Negro?
Hindi nga po, tita eh. Hindi po kasi ako nakapagpaalam kay Papa.
Nako, baka pag nalaman ng papa mo yan, siguradong magagalit yun sa'yo.
Hindi po yan, tita. Papaalam na lang po ako sa kanya pagdating niya.
Sige, ikaw bahala. Basta sinasabihan lang kita.
Jelay? Jelay?
Oh, Negro, ikaw nga. Tuloy ka.
Jelay, asan yung papa mo? Alam niya bang pupunta ako dito?
Hindi nga eh. Pero hayaan mo, pagdating na lang niya, sasabihin ko sa kanya.
Jelay, paano yan? Hindi ka nagpaalam sa papa mo. Baka magalit sa akin yan.
Hindi yan. Alam mo naman na mabait si Papa, di ba?
Sabagay, Jelay, mabait naman talaga yung papa mo.
Oo, Negro. Kaya wala ka dapat ipag-alala.
Jelay, papa mo na yata yan.
Siguro nga.
Pa, si Negro nga pala. Naalala niyo po ba yung nakidnap ako? Siya po yung nagligtas sa akin.
Sir, magandang hapon po.
Ah, ganun ba? Kanina ka pa ba dyan?
Medyo kakarating ko lang po, sir.
Sige na, maiwan ko na muna kayo dyan. Pag nagugutom kayo, paluto ko na ng Jelay sa katulong natin. Sige na, dito na muna ako, magpapahinga ako.
Sige po, Pa. Sabi naman sa'yo, Negro eh. Mabait si Papa.
Oo nga, Jelay. Swerte mo talaga. May mabait kang tatay.
Kuya, pwede ba kitang makausap?
Sige, Iya, umupo ka rito. Ano ba yung sasabihin mo?
Kuya, okay lang ba sa'yo na may lalaking pinapunta dito si Jelay?
Oo naman. Tsaka mukhang mabait naman yung lalaki. Eh, ayun nga yung tumulong sa kanya.
Kuya, di ka ba nangangamba na baka magkagusto si Jelay dun sa lalaki? Ikaw rin, baka masira yung plano mo na magkatuluyan sila ni Aaron.
Ano ka ba, Iya? Ba't ka nag-iisip ng ganyan? Tsaka di magkakagusto si Jelay dyan. Mahirap lang yung lalaking yun, oh. Tingin mo magkakagusto siya doon?
Basta kuya, sinasabihan lang kita. Kung ako sa'yo, pauwiin mo na yung lalaking yun.
Sige, akong bahala. Jelay, anong oras na, oh? Pauwiin mo na siya.
Pa, maaga pa naman po eh. Ba't po pinapauwi niyo na siya?
Basta, pinapauwi ko na siya. Ikaw, sige na, umuwi ka na. Baka hinahanap ka na sa inyo.
Sige po, sir. Jelay, uuwi na ako.
Pa, ba't gano'n naman po yung ginawa niyo kay Negro? Ang bait-bait naman po niyang tao.
Bakit kasi kailangan mo pa siyang papuntahin dito? Okay na yun, di ba? Nanaligtas ka na niya.
Pa, kaibigan ko na po si Negro. Ba't kailangan niyo pa po siyang bastusin?
Jelay! Bumalik ka rito! Jelay!
Negro!
Jelay, ba't ka pa sumunod? Baka lalo lang magalit sa'yo yung papa mo.
Negro, pasensya ka na kay Papa. Pati ako nagulat sa trato niya sa'yo.
Di ba nga, Jelay? Sabi niya magpapahinga lang siya. Siguro pagod lang talaga yon. Kaya ganun lang talaga yung trato niya sa akin.
Kaya nga, Negro eh. Kaya sana intindihin na lang natin si Papa.
Oo nga, Jelay eh. Sige na, bumalik ka na sa inyo. Baka lalo pa magalit sa'yo yung papa mo.
Sige, Negro.
Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Ito.
Pasensya ka na talaga. Ikamusta mo na lang ako kay tita. Mag-iingat ka.
Sige, Jelay. Dito na ako. Mag-iingat ka rin.
Ano kuya? Nahabol mo ba si Jelay?
Hindi nga eh. Sa kaya pumunta yun. Hinabol niya kasi yung lalaki.
Tingnan mo kuya, pati ikaw binabastos na ni Jelay. Siguro natuto yun din sa lalaki kasi alam mo naman na laking squatter yun.
Kaya nga eh. Kailangan ko talaga ilayo si Jelay sa lalaking yun. Tara na, uwi na tayo sa bahay. Doon na natin hintay si Jelay.